Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw, samantalang nananalangin mag-isa si Jesus, lumapit sa kanya ang kanyang mga alagad. Tinanong niya sila, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kayo naman, ano ang sabi ninyo?" Tanong niya sa kanila. "Ang Mesiyas ng Diyos," sagot ni Pedro. Itinagubili ni Jesus sa kanyang mga alagad na huwag nilang sasabihin ito kanino man. At sinabi pa niya sa kanila, "Ang anak ng tao'y dapat magbata ng maraming hirap. Itatakwil siya ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba. Ipapapatay nila siya, ngunit sa ikatlong araw ay muling mabubuhay." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Biyernes po sa ating lahat. Tahimik na nananalangin si Jesus at sa kanya tinanong ang kanyang mga alagad, "Sino ako ayon sa mga tao?" At kalaunan ay tuwirang tanong, "Ngunit kayo, sino ako para sa inyo?" Napakalalim ng tanong na ito. Hindi lamang niya nais maalaman ang opinyon ng tao. Nais niyang mahugot sa puso ng bawat isa ang kanilang personal na pagkakilala sa kanya. Si Pedro ang sumagot, "Ikaw ang Kristo ng Diyos." Ngunit kasunod nito'y ipinaalala ni Jesus ang kanyang magiging pagdurusa, pagtanggi ng mga tao at kamatayan. Isang malinaw na larawan ng tunay na landas ng pagliligtas. Sa ating buhay, madali tayong magsabi ng mga papuri kay Jesus kapag maayos ang lahat. Ngunit kapag dumating ang pagsubok, sakit at pagkabigo, sino pa siya para sa atin? Siya ba ang ating Diyos na sinasampalatayanan kahit sa gitna ng krus? O siya'y isang kilalang pangalan lamang sa ating labi? Ang tanong ni Jesus noon ay tanong niya rin sa atin ngayon. Sino ako sa iyo? Ang sagot ay hindi makikita lamang sa salita, kundi higit sa lahat sa paraan ng ating pamumuhay.
Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat sapagkat hindi mo kami tinanong upang hatulan, kundi upang mahalin at anyayahan na mas malalim na relasyon sa iyo. Patawarin mo kami kung minsan ay nakilala ka lamang namin sa pangalan, ngunit hindi sa gawa at pamumuhay. Tulungan mo kaming kilalanin ka bilang aming Kristo, ang anak ng Diyos na nag-alay ng buhay para sa aming kaligtasan. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang sa kabila ng hirap at pagdurusa, hindi kami manghihina kundi lalapit lalo sa iyo. Naway sa bawat araw, sa aming salita, gawa at pag-ibig, maipakita namin ang aming tunay na sagot sa iyong tanong. Ikaw ang aming Panginoon, ang aming tagapagligtas, at ang aming buhay. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.